Ngayon, pakitulungan mo kong ipaliwanag, ano ba talaga yung nangyari nung Friday na tila merong shooting incident, tapos nung, nung Saturday merong rallying na hindi natuloy, tapos may mga open letter na parang nagagalit sa mga taga-Tacloban yung taga-Davao. Sige nga, pakipaliwanag mo nga ito, Mayor, ano ba talaga ang totoo?
<laughs> Ah, hindi. Kasi ang nangyari naman doon na ah, first of all, ah, lagi kami naghahanda kahit two, three days before na sabihin lang ng PAGASA na may weather disturbance and possibility of being a ah, typhoon, nag, nagre-ready lang talaga kami niyan.
Mm.
Kaya nung ginagawa ko namin yan, ah, at that time, Friday ah, noon, ah, nagkaroon ng brownout dito. So, marami nag-on ng generator sa downtown. So, nag-take advantage ho itong mga masasamang ah, tao na ito na humold up sa ilang isang jewelry shop at ah, lumalabas mga apat, ah, apat sila.
Mm. Naku.
Pagkatapos, biglang nagputukan.
Opo.
Ah, mabuti na lang, lumaban yung may-ari ng tindahan at ah, may baril siya at ah, lumaban siya, pakipagbarilan din sa mga hold-upper. Ang problema doon, may mga station ng mga pulis in the area pero hindi nila narinig masyado kasi malakas yung generator ng mga <laughs> ano eh, ng mga establishment doon. So hindi nila gano'n narinig, nakita na lang nila, nagkagulo.
Mm.
Pagkatapos, isang innocent ah, bystander na babae, ah, tinamaan.
Naku.
Kaya tinakbo sa ospital. So nag-lockdown kami sa city at hinabol ng mga pulis yung mga hold-upper na yan. Ang na-recover, dalawang motorsiklo at ah, may mga ah, ano pa, blood stain dun sa motor na nahuli nila. Pagkatapos, tinignan yung rehistro, yung isa galing Lanao del Norte, yung isa naman ay galing, ah, I think it was Pagadian or one of the uh, cities there, no, na malapit sa Lanao del Norte.
Mal- malalayo.
So, oo, so tinitignan. Pero ang nakapagtaka lang naman sa mga pulis kasi mga walang ano, kung nakikita nyo sa video, walang mga mask, walang mga ano. So, malakas ang loob nito at alam nila hindi sila kilala.
Mm.
Kaya hindi na nagmask. Kasi kung mga local lang yan ng mga hold-upper, eh susuot ng helmet o mask yan para hindi sila makilala.
Correct.
Eh malakas ang loob, mukhang talagang ah, hindi sila tiga rito. Pagkatapos, nakakuha pa sila ng basyo ng Armalite, ng five five six. So sabi, bakit ano, so may mga mahabang mga baril pala ito, mga ito, na uh, dala-dala.
Mm.
At saka ho, para malaman ang lahat, uh, yung mga jewelry shop dito, mga small time naman, alam niyo naman, Tacloban is not a big city.
Oh.
And, uh, you know, yung jewelry shop din, eh, maliit. Bakit kailangan apat na tao tapos uh, mahaba pa yung mga dala? So anyway, nung nag-lockdown, yun na. So yun ang nangyari. So kaya talagang inaayos namin yung, uh, <clears throat> yung pagtutugis dito sa mga gumawa nito. Hanggang ngayon, hindi pa ho nahuhuli na.